Good day mga idol at uh, isang uh, mapagpalang araw po sa ating lahat. So may uh, project tayo dito malapit dito sa bahay ano mga idol. So dito lang naman yung bahay. Then uh, akyat tayo, silipin natin, nandyan na yung uh, materyales ano po. So ano, uh, walking distance lang to na mga idol, mga ano, uh, thirty meters ang layo. Yan. Dito na yung mga ano, nag-deliver. Yan, so nandito na. Ito na yung deliver. Yan, right. Inyo na yung pangataw, baka kalay atin tubeng.
Ting Marino to. Kating pati ko to kay.
Di ba bansa dito duma, right?
Jay.
Di ba ba?
Ano bla?
Well, kasama mo pala yung dalawang ka na scholar. Yun, so ito yung uh, project ano mga idol. Po, pero uh, soon pa po ito. Uh, antayin pa natin yung budget para sa labor niya. Pero yung uh, materials is uh, halos nandito na po lahat. Yun mga idol, so uh, sa structural po ito. Uh, ako din po yung uh, nag-layout po noon dito, ano po. Pero yung mga steel window, mga door jamb, hindi na po ako yung uh, nagpatuloy po nito sa katong uh, pinakaulo ng bahay. Ah, uh, uh, hindi rin po akong gumawa. So yung dating may-ari po nito, ah, binenta na po ito. So iba na yung uh, may-ari po nito. So malapit lang po ito dito sa daan.
Yan mga idol, so ito yung uh, loob niya, ano po. So dati po ito mga idol, dalawang room, uh, and then uh, may papasok dito mga ano po ito, uh, kitchen sink dati. Ngayon, uh, babaguhin yung pinaka-design niya. Gagawing dalawang room na lang po ito. Then living area dito, saka dining and kitchen. May mga papasok din dito sa service area. Yan o. So yung gagawin dito mga idol is dito muna sa loob, yung sa palitada niya, yung partition. Baka smooth finish din, din daw natin siguro itong ano, itong uh, flooring niya. Yan o. Nasimulan na ni Amila na bakbakin po ito. Yung partition niya dati dito saka dyan.
Ay, kano ah.
Mayaman.
Kumaga. Tiwar? Anak. Wal daw nga napanag dito, di ka naranaan.
So, madagal tagsasadot. Ano rin nabi nga ginaw? Rinabi ay?
Kamaw. Basta nga bi kano ka ganinaw.
Gatang natin wang nga karne.
Sana namuan nga puro hollow block man ito. Huwag ka nudol. Ayos aja.
Sige. Yung di ko maginom dito pinigsada kong trabaho. Yeah.
Kuna. Na kami tontulat.
Para ka no. Kita mo mga naman ay.
Yun mga idol, so uh, abangan nyo ulit yung uh, tropa dito sa ating uh, project po na ito, ano. So silipin na pa natin na ulit sa looban niya, ano. Yan. So katulad ng uh, nasabi ko sa una ng ating video mga idol, ako po yung uh, gumawa ng uh, structural nito noon hanggang dito sa beam lang. Yung mga additional nito, yung uh, paglalagay nila ng hamba, then tong terrace, uh, itong mga steel window, saka yung bubong niya ay hindi na po kami yung uh, gumawa. So ginawa, nilayout ko po ito noon, uh, wala pa ako sa YouTube, hindi pa ako nag-YouTube noon mga idol.
Yan, oh. So maraming uh, babaguhin po dito, ano. So ito, uh, gagawing uh, dalawang room na lang na malalaki. Itong uh, dalawa po na ito. So sasaraduhan po yan. Then yung high window doon, tataas natin. Then uh, yung bintana doon ililipat dito mga idol. Sasaraduhan na lang doon. Then uh, yung isa is uh, igigit na natin. May partition po kasi dito. Then itong mga door jamb niya, lilipat din po dito yung mga pintuan. Maski po ito. Pagdidikitin na lang natin yung uh, dalawang pintuan na yan. Then may partition dito. Yan o. So yung additional niya dito, hindi pa po ito kasali sa pinaka service area niya. So hindi na rin po akong gumawa nito mga idol. Itong uh, pinaka ano lang ng bahay yung uh, tinapos ko noon. Pinaka main hall niya hanggang doon sa terrace. So yan mga idol, uh, abangan nyo po ulit kami dito. Baka sakaling uh, makapagbigay tayo ulit ng konting mga tutorial and then uh, idea na rin po. So yan mga idol, God bless po sa ating lahat at uh, lagi po tayong mag-ingat.